Mga kaibigan ng Barça Hoy, maligayang pagdating sa video kung saan ikukuwento namin sa inyo ang posibleng panimulang 11 ng Barça, ang potensyal na 11 ni Hansi Flick laban sa Oviedo. Maglalaro tayo bukas, ika-6 na araw ng Liga, EA Sports at Barça. Narito kami ng live 2 oras bago magsimula ang laban kasama ang premyo. Para sabihin sa iyo ang opisyal na mga lineup at lahat ng kailangan mong malaman bago ang laban. Sa pinakamahusay na pagkwento sa buong internet, inaasahan ka namin bukas na sumama sa listahan kasama si Ira dito ng live para ihatid sa iyo ang napakagandang laban na ito. Isang makasaysayang laban sa pagitan ng Oviedo at Barcelona, isang koponan na nagbabalik sa unang dibisyon matapos ang 20 taon. At ang Barça, babalik ba sila para maglaro sa Carlos Tartiere? Isang laban sa linggong may midweek na laro, tiyak na masaya at magulo. Bakit kaya? Galing ang Barça sa panalo kontra Getafe 0-3 at bukas, Huwebes, lalaban tayo sa Oviedo. Sa linggo, gagawin natin ulit ito. Sa bahay, sa Montjuic Stadium, kumpirmado na sa alas 6:30 ng hapon oras ng Espanya, laban sa Real Sociedad. Tandaan, sa susunod na linggo, Miyerkules, maglalaro tayo sa Champions sa Montjuic kontra Paris Saint-Germain. Grabe ang schedule at laban, kaya may usap-usapan na magkakaroon ng rotasyon sa koponan. Pero ibibigay ko sa iyo ang tingin naming posibleng starting 11 ng Barça. Pindutin mo ang like button, huwag kang umalis, manatili ka hanggang dulo. Tapusin mo ang video para pagkatapos ay maanalisa mo ang ginawa namin. At mag-ingat dahil magsisimula tayo sa goalkeeper para makabuo ng isang competitive na 11. Siyempre, dapat talunin ang Oviedo na mahirap at komplikadong kalaban. Kaya sisimulan na natin ang video sa goalkeeper. Punta tayo kay Joan Garcia. Dito walang pag-aalinlangan. Malinaw ang tiwala sa goalkeeper na kinuha ng Barça ngayong taon na nagpapakita ng kahanga-hangang performance. Nakakabilib, gustong-gusto ko yung kumpiyansa na ipinapakita ni Joan Garcia. Punta naman tayo sa depensa. Maraming alinlangan dito. Bakit kaya? Kasi, alam mo na, galing tayo sa isang line-up laban sa Getafe kasama sina Koundé, Eric Garcia, Christensen at Gerard Martin. May ilang manlalaro tulad ni Pau Cubarsí na hindi nabigyan ng minuto dahil sa kaunting iniinda at hindi nakapaglaro nung isang araw. Ngayon, 100% na siyang nakarecover. Si Ronald Araujo ay available pero hindi man lang ginamit. Kaya tingin ko, posible ring mabigyan ng minuto sina Cubarsí at Araujo. Pero sa tingin ko, dahan-dahan lang. Ikukwento ko agad sa'yo. Magsimula tayo sa kanan. Sa gilid, pipiliin ko si Jules Koundé at maaaring makakita tayo ng mga rotation sa linggo sa posisyong ito. Sa tingin ko ay ayos si Koundé at unti-unting tumataas ang kumpiyansa niya. Mukhang magiging first 11 siya ng Barça, si Jules Koundé na Pranses. Sa kaliwa ko ilalagay si Gerard Martin kahit may magandang balita akong sasabihin.
At ito ay dahil si Alejandro Balde ay magaling na ulit. At kasama ng Grupo Y, tinatarget niya ang laban sa Linggo o ang laban kontra Paris Saint-Germain. Hindi rin namin inaalis ang posibilidad na isama siya laban sa Oviedo. Iniisip namin na hindi siya makakalaro ng matagal dahil galing siya sa injury at ilang linggo ring nawala. Dahil dito, tingin ko si Gerard Martin ang pipiliin para maglaro sa kaliwa. Bilang mga sentral, sa tingin ko si Araujo ang maglalaro. Hayaan mo akong isulat dito ng maayos ang pangalan ni Ronald Araujo na sariwa pa, si Charua, bilang kanang sentral at kapitan ng Barça. At sa kaliwang sentral, pinipili ko si Christensen kahit na iniisip kong pwede siyang maglaro. Si Kuba. Pero sa totoo lang iniisip ko na galing sa injury si Kuba. Oo, galing siya sa injury, galing siya sa mga nararamdamang sakit. Mabilis ang takbo ng schedule. Oviedo, Real Sociedad at Paris Saint-Germain. At baka makita natin siya sa Linggo o sa ikalawang bahagi laban sa Oviedo. Unti-unti na siyang nabibigyan ng minuto sa laro, kaya sa simula, pipiliin ko si Christensen na maganda ang laro noong nakaraan. Pahihingahin ko sina Eric Garcia at Cubarsi. Oo, may mga tao rin tayo sa bench na kayang pumasok para sa ikalawang kalahati o para sa laban sa Linggo. Ayos ba? Tuloy tayo sa gitna ng field. Dito, dahil mahirap ang laban, sa field ng isang kalabang bagong akyat lang. Sa tingin ko, sina Pedri at Frenkie de Jong na regular starters ay dapat ring magpahinga. Sa tingin ko, di tataya si Flick. Kaya naman, pipiliin ko ang isang starting midfield na kasama sina Frenkie at ang mahusay na si Pedri. Mamaya ikukwento ko ang mga posibleng rotation, pero magsisimula muna tayo sa pinaka-starting lineup. At sa attacking midfielder, dito rin ako may malaking duda. Malaking duda talaga. Bakit? Si Dani Olmo ang nagsimula kamakailan. Si Fermin ay injured at tulad ng sabi ko, may tatlong laban tayo. Huwebes, Linggo at Miyerkules. At si Dani Olmo ay pisikal na mahina, kaya nahihirapan akong makita si Dani Olmo na magsimula bilang first 11. Oviedo, Real Sociedad at Paris Saint-Germain. Pwede na siya ang magsimula bukas, Huwebes, sa field ng Oviedo at magpahinga laban sa Real. Pwede. Ngayon, ikukwento ko sa iyo ang posibleng alternatibo. Sabihin mo sa komento kung ano tingin mo sa first 11. Ayos ba? Tuloy tayo sa mga forward. Sa forward, ilalagay ko sa kaliwa si Marcus Rashford na kamakailan lang naging substitute sa ikalawang kalahati. Sa kanan naman si Raphinha. At ngayon, si Raphinha Diaz Belogi, ilalagay natin dito si Raphinha. Ayan si Rafa. At sa unahan, Noong isang araw, naglaro bilang starter ng 90 minuto si Robert Lewandowski. Sa tingin ko, gusto kong sabihin sa iyo ngayon para bukas ng Huwebes. Maglalaro si Ferran, ayos ba? Maglalaro ba agad si Ferran? Siya ba sa starting lineup natin? Kasama sina Joan Garcia, Koundé, Araujo, Christensen, Gerard Marti, Pedri, Frenkie de Jong sa gitna at si Dani Olmo bilang attacking midfielder. Sa harap sina Marcus Rashford, Raphinha at Ferran Torres. Medyo may duda ako. Tignan natin. Malinaw na pwedeng maglaro si Eric Garcia bilang right back o center back at pwede ring pumasok si Cubarsí. Heto ang mga pagbabago sa ibaba. Ayos ba? Pwede ring pumasok si Marc Casado, kapalit ni Frenkie o ni Pedri o kahit si Marc Bernal na nakarecover na rin. At sa unahan, may totoong posibilidad na magpahinga muna si Dani Olmo sa simula laban sa Oviedo at si Raphinha ang maglaro dito sa gitna, hindi ba? At maaaring si Ferran o si Rafor ang ilagay sa kanang gilid o kahit si Roony Bardghji ang manlalaro na naglalaro dito sa kanan. At ilagay si Lewandowski sa unahan, maraming posibilidad, hindi ba? Pero, pakinggan mo, hindi ko inaalis ang posibilidad na magpahinga si Dani Olmo at makita natin siyang starting player sa linggo laban sa Real Sociedad at laban sa Paris Saint-Germain. Pwedeng maglaro ngayon si Dani Olmo para sa laban na ito at magpahinga kontra Real Sociedad. Pwede rin naman. Pero gaya ng sabi ko, sa bangko mo mapupunta sina Szczesny, Cubarsí, Eric Garcia Casado, Bernal, Lewandowski at Vardy. Kasama pa ang mga taong kumukumpleto sa lineup sina Toni Fernandez Dro na bumalik na rin at Alejandro Balde na maaari ring bumalik. At syempre may ilan pa na maaaring mapasama, may ilang bata pa na pwedeng isama sa lineup. Kaya sa tingin ko, maganda ang team na ito. Gusto ko ang team na ito. Para sa akin, napaka-kompetitibo ng first 11 na ito. Sa totoo lang, naniniwala akong maganda ang team na ito para makipagkumpetensya at manalo. Sa Oviedo, kalaban sila na hindi magpapadali o magpapagaan ng laban. Kaya, i-comment kung ano tingin mo sa team at anong pagbabago ang gagawin mo. Kita-kits bukas, Huwebes, para sa malaking laban live sa Barça Ngayon. Pindutin ang like Barça kahapon, ngayon, palagi, pamilya. Malaking laban bukas, Oviedo versus Football Club Barcelona. Ayan na.